Pag-uusapan natin sa video na ito ang pahayag ni Target sa nag-iisang Loonie at ZAITO sinabing siya ang dahilan bakit nag-boom ang FlipTop. So tara! Mapapanood na nga natin sina K-Ram, Manda Baliw, Romano at Tipsy D sa Family Feud. Sa live nga ni Romano, dito pinakita ang pagsasama nilang apat. Sa kabilang balita naman, sa live nga ni Target, dito sinabi niya respeto niya sa nag-iisang hari ng tugma dahil sa mga achievements nito at pagdating sa battle ay hindi ito nagpapabaya. Maaalala ang kinall out ito noon ni Target sa laban niya kay Badang. Isa din ito sa matchup noon na gustong mangyari ng mga tao.
Loonie po, sabi ni Jeffrey, Loonie po sir, pwede pasok, pwede po pasok ba sa'yo? Oo naman, napakagaling nun ni Luz, di ba? Tinagurian na nga ng tao na hari ng tugma, maghihina ba? Napakagaling nun ni Luz. So shoutout pala kay Luz, no? Kaibigan ko rin yan si Luz, di ba? Nag-uusap din kami, lalo na nung, nung pandemic. Hindi, hindi para, no questions, no? Alam ko, ah, ano kayo doon, yung sasang-ayon kayo sa aking sasabihin na kung husay ang pag-uusapan bilang rapper M C, battle M C, eh, no doubt yung Loonie, di ba? <laughs> Wala tayong ang kahit anong. Kaya no wonder na maraming gusto siyang maka-eskrima o maka-sparring, no? Maka-battle. Dahil siyempre, gusto mong testingin kung ano yung, kung ano yung kakayahan mo doon sa Loons, di ba? Kaya kitang-kita mo doon kay Shay yung, yung galak niya nung makakalaban niya yung Loonie, di ba? Tsaka si Loons isa sa battle M C na well respected dahil ang gusto ko sa kanya, hindi siya nagpapabaya. Never kanyang bibigyan ng kahit hindi, hindi kanya underestimatein, lalabanan kanya with all his might. Yun ang gusto ko sa kanya.
Sa kabilang balita pa, sinabi nga ni ZAITO na siya daw ang dahilan bakit nag-boom ang views ng FlipTop noon. Nasa one hundred K views lang daw ang bawat battle noon ng FlipTop. Nang pumasok na si ZAITO at bigla daw itong nag-million views.
Oo. Sila Saito.
Hindi, ano na.
Talaga unang salangan.
Ano na, na minauna na. Sila Loonie, sila Abra, sila Batas, ando na sila.
Si Batas, Batas ano?
Pero ang views nila nasa one hundred thousand views, ganun.
Oo. Oo.
Mhm.
Nung pumasok ang ZAITO, yun ang pinakamagandang palaman, naging one million views.
Yun.
Tsaka doon ka nagputo ka na lahat ng
Hmm.
Yung Zaito versus
mga
Lahat na.
Loonie.
imbitasyon. O, ibig sabihin, isa ako sa mga ano,
Tapos nagsunugan na, may sunugan na.
Oo, nagpataas.
Oo, pre.
ah, oo, nagbigay ng timpla ron sa niluluto.
Oo.
Ngayon, nung nakilala na, siyempre, ikaw ang nagluto, ikaw ang bida.
Mm.
Pero hindi mo alam kung ano yung nilagay mo sangkap dun na ano, di ba?
Mm.
Kaya sumarap, gano'n.
Oo, kaya sumarap. Eh, pero sa amin, hindi naman namin sinusumbat yung ganun. Ang sa amin lang, sana, Matuto kang, ano, di ba?
Oo.
Yung, di ba? Kasi hindi naman biro yung pag-practice ka, isang buwan ka magsulat.
Ito ano, sumbungan mo gano'n, sulat.
Putang ina yung ganong karaming linya.
Ay, ibig sabihin kinakabisado niyo?
Oo, kakabisaduhin mo yun.
Oo. Kailangan mo.
Aarte ka.
Hindi, usually ano.
Mas mahirap ba yung ginagawa namin sa artista, sa, sa mga teatro? Yung teatro, ah, konti lang ang mga galaw niyan eh.
Hmm, kami kami yung producer. Kami yung director, kami yung artista.
Wala pang round one yan eh.
Pag nagkamali, ikaw rin.
Aba, aba, aba. Oh, di, teatro lang yung gagalaw ng iba sa amin eh.
Oo.
Talo namin ng director, talo namin ng mga, di ba?
Ikaw na ang writer eh. Ikaw ang writer, ikaw ang director, ikaw ang artista.
Ando na lahat eh.
Pag nagkamali ka, wala na may ibang sisihin, ikaw rin.
At sa huling balita, nagpost nga si Enigma sa kanyang F B page at may caption na mangyayari na nga daw ang second sight sa March twenty-three at hintayin daw natin ang buong detalye. So kayo ba ng matchup ang gusto nyong makita sa unang event ng FlipTop? At sang-ayon ba kayo sa pahayag ni Zaito? Comment mo lang sa loob mo sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.